At ayun, dumating na yung aking in-order sa Shopee na solar na Cclamp. At i-unbox natin to ngayon. At ipapakita ko sa inyo ito yung in-order ko na solar panel sa Shopee. Ayun, maayos naman na dumating to yung in-order ko sa Shopee na Cclamp na solar panel. Kompleto din yung package niya. Ito yung alligator clip para sa battery kapag nag-charge tayo ng battery na 12 volts. Tapos ito naman yung port ng charger. Maraming option na pwedeng paggamitan guys. Tapos ito yung chip. At ayun, dahil alas 4 na nga to ngayon kasi dumating ng hapon, in-unbox ko lang. Alas 4 na, wala nang araw ngayon. At bukas na lang, bukas natin to i-review or bukas ko to gagawa ng video. Abangan nyo na yung video na to hanggang dulo kasi sasabihin ko kung ano yung kagandahan ng nabili kong solar panel na to guys, na Cclamp. Ayan. At ito, i-set up ko na itong solar panel na Cclamp 15 watts. At dito ko siya i-set up dito sa taas dyan sa may, ito kasi is batching plant. Kasi maganda dito ilagay kasi simula 45 degrees to 90 degrees maghapon yung araw tutok na tutok, walang kaharang-harang ng mga puno, niyog o ano man. Kaya dito siya maganda i-set up, dito siya maganda ilagay. Ayan, dito ko siya ilalagay guys, oh. Ayan. Doon yung araw.
Yan, maaga pa ngayon, mga ano ngayon, mga alas 7. Tapos doon naman lulubog. Kaya ano talaga siya dito. Tutok na tutok talaga yung solar natin. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Dito natin siya ipupwesto. Ayan, tutok na tutok talaga to sa araw maghapon. Ito. Mahaba din naman to yung kasama niya ng wire ito. Abot ito hanggang doon sa baba. Doon natin i-charge yung ating power bank. Doon natin ipupwesto yung i-charge natin na power bank sa baba. Naipwesto na natin yung kanyang panel doon sa taas. Ayan, at dito naman natin ilalagay or ipupwesto ito yung kanyang chip. Kasi kahit maghapon makaharang dito, hindi siya maiinitan maghapon. Dito lang natin ilalagay kasi doon yung araw, doon yung sikat. Tapos doon lulubog. Kaya ang tendency, expose talaga siya sa araw maghapon. Kaya dito maganda ipwesto yung solar. Ayan. Kahit wala ng galaw-galaw yan, simula umaga hanggang hapon. 45 to 90 degrees talagang ano yan, tutok na tutok sa araw yan or expose sa init ng sikat ng araw. Kaya dito natin siya ipwesto. Ito yung i-charge natin, yung Romoss na 20,000 mAh. Ayan. Tingnan natin kung ilan yung kanyang ma-harvest sa loob ng maghapon. Kung mapo-full charge na ba ito. Mayroon pa naman tong laman na ayan, 26%. Pero ang problema lang kasi ngayon, makulimlim yung panahon yun, makikita nyo naman. At sana sisikat yung araw kahit papano. Hindi talaga siya titirik kasi nga yun yung may low pressure yata. Pero yun, nakaka-harvest naman siya ng current kasi kung makikita nyo, ayan, nagbi-blink-blink yung kanyang chip sa loob or may umiilaw sa niya na nakaka-harvest siya ng current or may na ano siya nasinag. Kasi yung oras ngayon 7:26 ng umaga, oh, hindi pa naman ganun katirik yung araw pero nakaka-harvest na siya. Tapos makulimlim pa. Kaya ayun, subukan natin i-charge natin ito maghapon. Na-charge na natin. Ayan. At kung makikita nyo, nagbi-blink-blink na siya. Nagcha-charge na ito. May 26% pa ito yung Romoss. Tingnan natin kung ilan yung ma-harvest niya sa buong maghapon. Ayan, nagcha-charge na. Nakaka-harvest siya ng 4 volt 0.82 tapos 0.13 ampere.
Ayan, tingnan natin kung aabutin niyo yung 5 volt in 1 ampere na yan naman talaga yung kailangan ng Romoss na to. Yung input nito. Yung oras pa lang naman ay 7:36 ng umaga. At yun nga, sabi ko nga na hindi pa tirik yung araw. Tapos may ano pa, may ulap. Pero kahit pa paano nakaka-harvest na siya. At taas din naman kasi aabutin niya pa to. Kasi 7 pa din naman, 7 pa lang. At kapag tirik na yung araw, aabutin niya yung 5 volt in 1 ampere. At yun, so, hintayin natin maghapon kung ano yung magiging result niyan. Dalawa yung output ng chip niya na ito. Yung makita nyo may ito dito naka-charge ng isa, tapos dito isa. Ay pareho ito na 5 volt. Yung kayang ilabas na 5 volt in 1 ampere. Yan. Ayan, ngayon kasi maaga pa lang, nakaka-harvest pa lang siya ng 4 volt. Pero naglalaro na rin, magpa 5 volt na rin. Mamaya pag tirik yung araw, aabutin niya na yung 5 volt niyan in 1 ampere. Ayan, pwede natin ito ipagsabay. Charge tayo dito ng isa, charge din tayo dito ng cellphone or power bank or ano man na i-charge natin dito. Kaya lang maghahati sila ng current niyan. At kaya para kung gusto natin mabilis or makuha niya talaga yung 5 volt in 1 ampere, ay isa lang i-charge natin. Ito lang, power bank. Pwede rin na talaga na dalawa, halimbawa, tirik na yung araw, dalawin natin yung charge. Ayan. Tapos ito pala yung mga kasama sa package. <clears throat> Ito yung kanyang octopus na charge port. Yan, may type C, tapos micro, maraming pwedeng option na paggagamitan nito. Kasama yan. And then ito yung alligator clip na pang-charge sa DC 12 volt na battery. Yan yung battery ng mga motor, pwede yan natin ito i-charge. Ayan. Kaya nito maglabas ng 12 volts. Dito yan siya nakasaksak. Dito natin siya isasaksak. Ayan. Ito. Tapos i-clip natin sa battery. Meron din siya dito sa baba na naglalabas din ito ng output na 9 volt. Pwede ito sa mga mini electric fan, radyo or ano man yung mga 9 volt na ano, flashlight na kaya nitong i-charge kasi 9 volt yung kaya niyang ilabas dito. Ayan yung mga kasama sa package at yung function niya. At yun, hintayin lang natin sa buong maghapon kung ilan yung kaya niyang ma-harvest.
Meron na siyang 71% ngayon is 12. Ayun guys, oh, 12:45 na ng tanghali. Ayan. At nag-harvest lang siya ng 4 volt, 4.85 volt. And yan, may yung pinakamataas niya 16 ampere, 16 amps. Kasi hindi rin masyadong consistent yung araw. May araw nga pero dumidilim. Ayun oh. Dumidilim yung bundok dito banda, pahapon na kasi. At hindi maganda yung sikat ng araw. Hindi siya tuloy-tuloy kaya yung harvest niya mababa lang, 4 volt lang. Pero kanina yung chinarge natin ng umaga nasa 26, ngayon nasa 71 na. Ayan, makikita nyo masilaw lang eh. Pero yan, may 71% na siya. At alas 12 pa lang din naman, kayang-kaya niya pa ito ma-full charge ng maghapon. At ayun, kahit hindi siya masyadong tirik yung araw at natatabunan ng ulap, nakaka-harvest tayo. Ayun o. At i-update ko lang kayo ulit mamaya pagka alas 5 na or alas 4 kapag wala na talagang araw, kung ilan yung pinaka nakaya niya, kung na full charge ba tong power bank natin. Umulan dito guys, pinasok ko muna siya dito sa may dito sa inoperita ng batching plant. Kasi kung doon kanina sa taas, doon yung kanina sa taas sa kabila ay mababasa yung chip niya, tapos yung power bank ko mababasa. Okay lang mabasa yung solar panel niya, walang problema yon, pero ito baka mabasa. Kaya pinasok ko muna dito. Tapos yung ano niya panel dito sa taas. At ayun, kanina pa umulan dito, mga alauna umulan na. Hanggang ngayon alas 2. Ayun, alas 2:25 na, at mga ganitong oras alanganin na to. Titigil na to mamaya, mga hapon na. Kaya wala na, hindi na talaga to magkakarga masyado. Pero yun, yung update niya ay 71% yung naikarga. At <clears throat> yung nakukuha niyang ay 4.60 yan, tapos yung pinakamataas na ampere na nakuha niya ngayon araw ay 16. Kung tumuloy-tuloy yung init maghapon, talagang mapo-full charge to mga alas 3, alas 4 full charge na to. May percent pa naman to kanina ng 26. At yung alas 12 nasa 71 na to eh, 71%, kaya nasa 40 mahigit percent din yung nakuha niya simula 7 hanggang 12. Kaya lang ngayong hapon, simula alauna hanggang ngayon, at ay umulan na. At ito lang yung naikarga niya. Pero yun nga, overall goods naman. Kahit na makulimlim or yan, katulad niyan, maulap, nakaka-harvest pa rin siya kahit paano. At yun yung update niya guys.
Kaya niya namang i-full charge yung power bank ko na 20,000 mAh sa loob ng maghapon. Talagang hindi lang na uminit masyado at umulan na simula ng alauna hanggang ngayon at hindi na to titigil kasi dumidilim pa. At pero yun, overall, goods na goods talaga itong gamitin yung nabili kong Cclamp na solar panel sa Shopee. Kung 15 watts ito, kung sa power bank lang natin gamitin, tsaka sa cellphone, talagang goods na goods na tayo dito. Kung wala kayong kuryente or palagi nagbabrownout sa lugar nyo, na pwede ito pang alternative or magagamit talaga natin to. Kaya yun, at marami pa ako ina-upload sa aking YouTube channel guys ng mga tip, tutorial at mga useful content na binabahagi ko sa aking YouTube channel. Kung nakatulong sa akin, baka makatulong din sa inyo. Kung gusto niyo magandang video, please support my YouTube channel, subscribe, and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace!